Ikaw ginikanan, okay ra ba nimo nga idugang sa una Lupang Hinirang? Sunod, Bagong Pilipinas Hymn <laughs> Dong Erin. And then Panatang Makabayan. Tapos Bagong Pilipinas Na pod.
Bagong Pilipinas Pledge. Daghan na. Oy, napay hymn, napay pledge.
O niya, Regional hymn.
Oh.
Napa.
Napa.
Tapos napay provincial.
Provincial hymn.
Napay division.
Division hymn.
Napay city.
Napay sa city.
Oo, na unsa pay gusto nimong idugang diha, mga kasama?
Tama-tama gyud ini kahuman.
Recess.
Recess na.
<laughs> So kana karon ang nahitabo sa atong mga estudyante in particular ha, sa kay kasagaran estudyante man gyud ni.
Wa po na nila no gikonsulta sa Department of Education dai ba? no?
Kana akong pangutana.
Nga, oy, tanawan ninyo sit up diha be unsa may mga kana na ang gipangkanta sa ato ang mga eskwelahan, basin og pertinang daghanan ang gipangkanta diha, basig idugang namo ni basig mosamot in taon og kaning tugkag barikos na mga maestra diha ang gipangbarikos na.
Ang mga estudyante pod murag di na pod maganahan. So, eh, sige na lang mo ni kanta-kanta ni.
Ani ang usa sa akong pangutana diha day, Bagong Pilipinas na nabago ba ta?
Oh. Kana pod, kana
<laughs> O sabay na bag-o, Mr. President.